Paborito ko, paborito mo, paborito ng lahat ng mga Pilipino. Ganitong pork humba din ba ang hanap mo? Tara dito sa aking kusina. Kapag nagluluto ako ng pork humba ay gumagamit ako ng pork belly. Meron ako ditong tubig, black beans, sugar, pineapple juice, at ang pinakaimportanteng pampalasa, asin at paminta, toyo. Gumamit din pala ako ng suka, nakalimutan ko lang i-video. At gagamit ako ng bawang, sibuyas, at dahon ng laurel. Unang-una sa lahat ay syempre paghiwa-hiwain ko muna itong aking pork belly. Bite size lang para kasya sa aking bunganga sa isang subuan. Char. Pero nakadepende rin sa'yo kung gaano kalaki ang gusto mo. Now naman ay uumpisahan ko na ang paghiwa-hiwain itong aking mga panggisa na siyang sibuyas na pinaghiwa-hiwa ko lang into small cubes. At nag-chop na rin pala ako dito ng garlic. Mas maraming garlic and onion, mas masarap. Now I will proceed sa pagpapainit nitong aking mantika dahil ngayon naman ay ibabrown ko muna ito as usual ang aking pork. At kinakailangan ko nga itong takpan ng aking wok habang nagbabrowning ako nitong aking pork. Baka mamaya matalsikan ang mukha ko. Sobrang sakit kaya ang matalsikan ng mantika. Naranasan nyo ba yon? Ako marami na. Nakarami na akong talsik. Anyways, pagkatapos ko ngang i-brown itong aking pork belly ay hahanguin ko muna ito at itatabi ko. Ito ang gusto ko. Achieve na achieve ang browning ng aking pork belly. Now naman ay magigisa ako ulit dito ng garlic hanggang sa ito ay maging aromatic. At syempre, isusunod ko na rin igisa dito ang kakambal ng bawang. Ano nga bang kakambal ng bawang? Syempre, ang onion. Igigisa ko silang pareho hanggang sa ito'y maging soft. At maglalagay ako dito ng salt and pepper para sa pag-isa pa lang ng bawang at sibuyas ay malasa na ang niluluto ko. Ngayon naman ay igigisa ko na dito ang aking brown pork belly. And also, ilalagay ko na rin dito ang dahon ng laurel at tatakpan ko muna ito ng mga two to three minutes. And after three minutes ay maglalagay na ako dito ng pineapple juice. Kalahating box ng pineapple juice ang nilagay ko dahil wala nga akong Del Monte na pineapple juice. At the same time, maglalagay na rin ako dito ng tubig, sugar, soy sauce, and also a little bit of dark soy sauce para medyo makulay itong aking pork humba. And this is the time na pakukuluan ko ito ng mga thirty to forty minutes or hanggang sa maging konti na lang yung sabaw. And thirty minutes is done. Heto na ang aking pork humba pero hindi pa ito luto. Amoy pa lang guys, sobrang sarap na, promise. Anyways, maglalagay din pala ako dito ng kaunting vinegar. And lastly, ay ilalagay ko na dito ang aking black beans. And then hahayaan ko rin itong kumulo ng mga another ten to fifteen minutes or hanggang sa talagang maluto na itong aking pork belly. And after that, heto na ang aking Yummy pork humba na perfect talaga sa mainit na kanin, sa garlic rice, sa fried rice. The choice is yours. Simpleng luto lang, di ba? Pero kahit konti lang ang iyong lulutuin, buong pamilya mo ay makakakain na. Dahil sarsa or sabaw pa lang neto, ay ulam na ulam na. Kaya ano pang inaantay mo, Mamshi? Magluto ka na rin. Char. Anyway guys, magdi-dinner na nga kami at maghahain na ako. Tara guys, kain tayo! Dahil kanina pa nga ako natatakam dito. Ang sarap, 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 sarap! Char. And that's all my cooking vlog for tonight. Thank you, thank you so much for watching. Have a nice night, everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!